Magandang gabi po sa atin lahat. Ito na naman po ang ating uh, nag-iisang kamata. At pag-usapan na naman po natin itong uh, District three dito po sa lungsod ng Maynila. Sa laban ng uh, Congressman Joel Chua at ni uh, uh, number one Councilor uh, Apple Nieto na medyo uh, maganda ang laban. Sa ngayon po parang uh, ang layo na po ng uh, lamang netong uh, si uh, Uh, Apple Nieto kaya Congressman Joel Chua dahil uh, may bagong lumabas po na ilang survey na talagang uh, nangunguna. Talagang itong si Apple Nieto at uh, uh, alam natin na yung mga taga District three eh karamihan dito eh gusto na nila ng uh, bagong uh, congressman nata. Dahil napapansin po natin na sa bawat uh, uh, labas ng uh, survey dito ay nakikita po natin kung gaano na po kalamang itong si uh, Apple Nieto. At uh, may nakapagsabi din po sa atin na medyo hindi na kumpiyansa itong si uh, Congressman uh, Chua dito sa kanyang distrito dahil mukhang nakakaramdam na. Mukhang nakakaramdam na na talagang uh, uh, ayaw na sa kanya ng mga taga District three. Dahil uh, ilan pong mga residente ng District three ay ating nakausap na nakikita po natin na lagi daw po nagpapatawag itong si uh, uh, Congressman uh, Joel Chua ngayon ng uh, ilang mga kawani ng uh, mga barangay tulad ng mga kagawad at uh, mga barangay tanod. Diba? At napansin po natin na tuwan-tuwa yung mga barangay tanod at mga kagawad. Dahil uh, medyo okay naman daw po ang kanilang uh, meeting. Alam niyo na po kung bakit naging okay, di ba? Pero ang uh, ang problema dito ay yung mga uh, ilang mga kagawad at ilang mga tanod eh puso, nasa puso nila ang uh, bago. At uh, gusto nila ng pagbabago. Dahil nakikita nila at nagtatanong sila, eh, mula nung naging uh, congressman di umano itong si uh, Joel Chua, ay bihira na lang siyang uh, dalawin. Bihira na lang silang pasyalan sa mga kan- sa mga bara-barangay. Di ba? Kasi alam niyo po, alam niyo po ah, kapag tayo is lingkod bayan at nanalo tayo sa eleksyon, yan po ang hirap sa atin eh. Kapag nanalo na po tayo, nakakalimutan na po natin dalaw-dalawin ang mga barangay. Meron man tayo siguro dinadalaw, yung talagang dikit lang natin. Pero yung mga barangay na talagang uh, gusto tayong makita at uh, uh, lagi nga na pumupunta sa barangay nila, eh parang hindi natin napupuntahan.
Hindi katulad nitong uh, si uh, Apple Nieto na talagang uh, lagi, lagi siyang dumadalaw sa mga bara-barangay at uh, minsan pinupuntahan pa siya sa opisina niya sa City Hall, nanghihingi ng uh, uh, tulong. Diba kasi yun ang uh, gusto ng mga taga District three na uh, maging uh, open yung uh, uh, congressman nila sa kanila, kasi minsan uh, itong congressman daw di umano nila eh lagi na lang uh, hindi nagpapakita. Lagi na lang ata nandun sa Quadcom. <laughs> Diba? Lagi na lang uh, may hearing kaya nakakalimutan sila. Pero huwag kayo mag-alala, pagdating na ng February, February eh baka sakaling uh, pasyalan niya na lahat ng barangay dyan sa District three. Di ba po, kaso nga lang, sabi ng mga taga District three, ayaw namin na tuwing eleksyon lang kami pupuntahan ng uh, uh, congressman. Gusto namin, uh, maging congressman dito, lagi kami naaalala. Di ba? Kasi po hindi po makukuha ang mga tao sa bigay-bigay nating ayuda na pinabibigay ni congressman, pinabibigay ni ganyan. Ang gusto po ng mga tao, yung mismong binoto nila ang makita nila. Di ba po, kaso yan po yung kasamaang palad na kapag tayo nakaposisyon na nakakalimutan na natin silang dalawin. Kaya po siguro yung mga tao eh gusto na ng pagbabago. Di ba nakita naman natin si Apple Nieto, di ba? Yung uh, uh, pagmamahal sa kanya dyan sa District three. Di ba? At uh, siyempre sin- sinabayan pa siya ni Yorme. Di ba? Pagka ikay sinabayan ni Yorme at malakas kay, sigurado ka na. Di ba? Siyempre, meron talaga dyan, meron talagang grupo dyan sa District three na talagang uh, solid, solid din dito sa congressman. Pero mas marami po talaga ang gusto ng pagbabago. Kaya ayan po ang uh, nakikita natin ngayon sa District three at yung ilang mga residente na mga nagsabi sa atin, mga kaibigan natin dyan, na malamang, malamang na magpalit sila ng congressman. Dahil ngayon pa lang, eh, ramdam na po natin, ramdam na po natin yung mga taga District three kung gaano nila kamahal si Apple Nieto plus kapatid pa ni Vice Mayor Yul Servo. Diba natural? Yung mga supporters na itong ni uh, Vice Mayor. Siyempre, sino susuportahan yan? Alangan naman suportahan yan, iba. Siyempre, susuportahan yan yung kapatid, siyempre. Diba kasi may napatunayan na yan eh. Consistent number one councilor yan eh. Diba? Kaya ngayon, uh, itong si uh, Joel Chua, sabi sa atin di umano, eh medyo tagilid. Ngayon, yung mga panahon ngayon, hindi na tagilid, talagang tagilid. Di ba? Kasi ang uh, unang-una rito, yung uh, ginawa niya dito kay Yorme.
Kasi alam niyo naman si Yorme, mahal na mahal ng mga Manileño, lalo-lalo niya sa District three. Di ba yung ginawa niya kay Yorme, dahil uh, alam niya, alam ng mga tao kung uh, gaano siya sinuportahan at talagang uh, dinala ni Yorme nung nakaraan. Pero ngayon, nagtataka sila kung bakit ginanon at uh, galit na galit sila natatakbo itong si Yorme. Kasi ang pagkakaalam natin, wala naman sigurong batas na nagbabawal kay Yorme na tumakbo sa Maynila. Di ba ewan natin kung bakit galit na galit itong mga to. Kaya itong si Apple Nieto, nakita naman natin, di ba? Talagang uh, uh, ibang klase kung uh, tumulong din to dito sa District three. Kaya talagang mahal na mahal siya ng mga taga District three, talagang tinapatan itong si Congressman uh, Chua ng talagang mabigat. Hindi lang mabigat, sobrang bigat. Di ba kaya yung uh, uh, nangyayari ngayon dito sa lungsod ng Maynila, walang kumpiyansa. Di ba lalong-lalo na't si Yorme ang kalaban nyo. Di ba kahit itong uh, si Mayora, hindi siya kumpiyansa. Mahihirapan siyang manalo, mahihirapan siyang talunan. Ito real talk po. Sa tingin niyo po ba tatalunin ni Mayora si Isko Moreno? Ito tanong lang po, tanong lang po sa inyo. Ta- sa tingin niyo po ba matatalo ni Mayora itong si Isko Moreno? Kahit si Mayora ay nandyan na sa administrasyon, lahat ng suporta ng administrasyon nasa kanya, sa tingin niyo ba tatalunin niya itong si Yorme? Dahil tandaan niyo po, bawat paninira niya, bawat banat niya rito kay Isko Moreno, bumabalik din po sa kanya lahat. Kaya po ngayon sa halalan na to, at uh, nakita naman natin kung gaano kamahal si Yorme ng mga taga District three at itong taga buong Maynila, mahihirapan po na matibag itong Yorme's Choice dito sa lungsod ng Maynila. Kaya ang sasabihin ko lang po sa inyo, good luck lang po at uh, galing-galingan natin mga kampanya at uh, kailangan sipagan natin, huwag tayong tatamad-tamad kasi pag uh, tinamad-tamad tayo, malamang mawawala po tayo sa pwesto. Magandang magandang gabi po at uh, God bless po.